Kaya sir, magtatanong lang po sana ako. Pwede pa ako mag-artista?
Pwede.
Pwede? Oh, pwede, pwede.
Pwede, pwede. Pwede, pwede yan.
Pwede ako mag-artista?
Sige, oo, papuha
Nag-artista ako, kukunin ko kayo.
Oy, Gusto mo ngayon, kunin mo na kami.
Oo, oo. O sige, tama na kayo.
O tara, tara, sama na tayo sa kanya. World to.
<laughs> Ay, mga tropa natin, mga tropang bago yan. Ngayon, pag yumaman, eh, pag suma, pag ano masasabi mo sa mga hindi nagtatrabaho, mga tamad lagi na kayo nag-cellphone?
World.
Sa cellphone sila, di sila nagpapasok para sa pamilya nila.
Oh, wow. Sino marunong, sino marunong mag-rap sa inyo, mag-rap?
Ako, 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 ako.
Oh, game, game. One, two, three, go!
Billie Jean, Billie Jean. Mga chika sa malapit kahit saan ako dumaan. Hindi na ko gano'n, ano, chika sa mala. Malamig ko Pilipina, mga taga Marikina. Kahit di ko kinikita lahat sila pila-pila ko di tanggi. Ako pinipili na kalam mo siyangge.
Bibigyan ko na lang kayo ng pamerienda, mga tropa. Ano ah? Bigyan niyo ako ng proof, ah, yan, ebidensya, picture. Yan, ikakalso ko dito ah. Bahala na kayo dito. Maghati-hati kayo, tropa. Huwag niyo pambomba to ah. Pangkain to. Yan ah. Yan mga tropa, iwan ko dito ah. Iwanan niyo ako ng proof. Yo mga tropa, nandito tayo ngayon sa bahay ni tu bahay ni Kuya. Ayan oh. Bahay ni Kuya. Ayan oh. Mag-apply sana ako artista eh. Kaya lang, ubra ba ako dyan? Mga tropa palagay nyo. Ayan oh. Maganda lalaki naman ako, di ba? May tsura pero masagwa, di ba? Pabira. Ano? Eh, tropa oh. Di ba? Mag-apply sana ako dyan. Ah, uh, ewan ko lang kung mapapansinin tayo dyan. Eh, alam mo naman, di ba? Pansinin kaya tayo dyan, tropa.
Hindi kasi pagkakaalam ko bago mag-apply dyan, tinatawagan eh. Tinawagan ka ba?
Oh, tinawagan ako pero binaba din. Pambira. Di ba pagtawag, pag-ring? Oh, hello, pero binaba din eh, pambira.
Hindi, palagay ko yun na yun.
Ayun na ba yun?
Oh, yun na yun.
Ayun na ba yung sign na yun?
Oh, yun na yun.
Tinawagan nga ako pero bina, bina, binaba din. Pambira naman yan, di man lang tumagal ng thirty seconds.
Oh, yun ang protocol nila dyan.
Ayun may protocol nun.
Oo.
Pambira. Ngayon pumunta tayo doon kung pwedeng mag-apply doon.
Hindi kasi kapag tinawagan ka dyan, hindi mo nasagot, wala yun.
Eh, ganun ba yun? Ano, balik sa dati yun.
At least nasagot mo pagkababa. O kasi marami, nag-aagawan ng linya yan eh.
Oh, nagago. Maraming ano eh, maraming nag-apply na artista yun, no?
Oo, nag-aagawan.
Maraming, maraming gusto yumaman, no?
Nako. Oo, so.
Wala namang pera, pambira.
Oo, tama ka, oo.
Diba?
Subukan mo.
Punta natin doon, pwede mag-apply.
O, tanong natin.
Magtanong din tayo kung pasado ba tayo sa ano nila. Sa mga, sa mga qualification, kung pasado tayo.
O, qualification, oo, kung pasado.
Oo, kung pasado tayo.
Palagay ko, Lodi, sa itsura mong yan.
Ako, bata ako, wala unang linggo eh.
Hindi, sa itsura mong yan, alauna hanggang linggo, pasado.
Oo, oh, boundary ako anytime, anywhere, anytime, Mister Nationwide.
<laughs> Oo, tama.
Diba? Ano, saan na ako nakakarating? Uh, Afghanistan, di ba? Turkmenistan, Iraq, eh, Rambutan.
Back and forth.
Oh, di ba? Back and forth, balikan. Umulan.
Ginagawa mo ng bakasyonan.
O, syempre, di ba?
Ang lupit.
Bihira naman yan. Ngayon, magtatanong tayo, pwede ako mag-artista.
Sige, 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 tanong natin.
O, tara, punta na, pupuntahan ko ngayon, tara. Ay na, sinusundo na isang artista, oh. Ayun, oh.
Oh, yan na, ayan, oo.
Sinusundo na isang artista. Punta natin ngayon, kung pwede tayo mag-artista, magtatanong tayo.
G M A yan.
O, G M A, G M A, G M A. Hindi, pupunta natin kung pwede tayo mag-artista. Ayan, oh.
Ayan sila oh. Ayan oh. Kaya sir, magtatanong lang po sana ako. Pwede pa ako mag-artista?
Pwede.
Pwede? Oh, pwede, pwede.
Pwede, pwede.
Pwede, pwede ako mag-artista?
Pwede, pwede yan. Sige, oo, papo-autograph pa kami.
Oh.
Pwede nga, oh, mauna na tayo
<laughs> Pwede,
Mauna lang photograph,
mag-autograph.
pwede ako mag-artista kaya?
hindi, habang hindi pa sikat.
Oh, tama. Galing, galing, galing.
Oh.
Maraming salamat sa suporta. Pag nag-artista ako, kukunin ko kayo. Oo,
Oy, yan.
Sige.
oo.
Gusto mo ngayon, kunin mo na kami.
O, sige, tama na kayo.
O tara, tara, sama na tayo sa kanya.
<laughs>
Tara, pumasok na tayo kay sir.
Pasok na tayo, pasukin natin to.
O, tara na. Hindi, mag-a-apply sana ako eh. Schedule ko, launa ng linggo eh. Kakanta raw.
Ah.
Ayun pala oh, Hello World.
<laughs> Kakanta.
Oh.
Ay, mga tropa natin, mga tropang bago yan.
Hello World.
Ngayon, pag yumaman,
Eh!
Eh.
eh, pag, suma, pag yumaman tayo, kasama yan sila.
Yeah,
Oh,
Oo, yun
eh!
sino driver nyo?
maganda.
Sino driver?
Wala eh po.
Ay, ito, driver. Pag drive mo ako, tropa, ah.
Oo.
Turuan mo akong kinta sa kwarta.
<laughs> Kwarta, puro kwarta lang
<laughs>
Puro
dapat.
Oh, kwarta, kwarta.
kwarta.
Nasa huli yung kwarta.
Oh, puro kwarta lang dapat. Para lagi tayo may kwarta.
Nasa huli yung kwarta. Nasa huli yung kwarta, di ba?
Ah, <laughs> sorry mga kwarta.
Di ba? Di ba? Nasa huli palagi. <laughs> Eh, wala si kuya.
Wala tayo eh. Wala pa nga eh.
Mag-aabay sana ako eh.
Andyan si kuya.
Andiyan si kuya?
Oo.
Kuya, andiyan ka ba?
Kain mo lang.
Nagpapapedicure.
Nag-pedicure? Pambira sana, maabutan ko. Ngayon, tropa, wala, wala.
O paano, ano sabi?
Wala tayong makausap dito eh.
Nasaan to si Kuya?
Wala rin si kuya eh.
Wala.
Ayun oh. Wala, wala makausap dito, pambira.
Oh, wala.
Pinagtatabuyan na tayo dito, pare, pambira.
Ano, anong ga, paano yan? Babalik ka na naman sa susunod.
Hindi, ganito, ano, oh. Mamimigay na lang ako ng merienda.
Ay, ganun na lang.
Oo, mamimigay ako ng merienda, pambira.
Ang lupit mo talaga, idol. Paano mo ibibigay?
Mamimigay ako ng merienda, pambira. Ito, tropa. Itong gagawin ko na to. Kailangan may picturean nyo to ha, yung mga, sa mga makakakuha, paunahan to. Magpicture kayo. Idol, idol. <laughs> Oh, idol, idol. Ay, siya, gatago eh. O, di ba? Ngayon, paunahan na lang to mga tropa. Ha? Siyempre, bigyan nyo ako ng proof ha. Check nyo sa comment. Mag-iwan ako ng pamerienda nyo. Kung pang-follow up nyo, pambili nyo bigas. <laughs> Hindi, wag ko naman. Pang ano lang pangkain ha.
Oh, kain, kain.
Grabe dyan yung mga walang tulog dyan. Matulog na ng maaga para makabawi. Ang bira. So, bigyan nyo ako ng proof ha. Send nyo sa comment.
At saka yung mga ano, at saka yung sinasabi mo na mga nakahiga na nagsiselfone lang.
Oo, yung mga, mga cellphone na kahiga lang, kumilos-kilos na kayo. Ganyan, ano, tambay na tambay.
Oo.
Gumawa kayo, magkapag-aapirahan.
Oo. Hindi yung, hindi yung panay angkal, idol.
Okay, ah, sa, huwag kaya sa kay ate kay kuya. Na, nagtatrabaho din yun. Wala kang tulog kanina eh. Pumasok pa eh. Tatlong oras ng tulog. Tapos papasok pa. Tapos hihingi mo pa ng pera. Papagigas ka pa. Pambihira. Di ba? Ano masasabi mo sa mga walang trabaho, ano, hindi nagtatrabaho tamad?
Tamad sila! Hindi sila pumapasok.
O, di ba? Ano masasabi mo sa kanila sa mga tamad hindi nagtatrabaho?
Oo, yun yung isa.
Hindi marunong sila.
O, ikaw, ito, ito, magaling to. Ano masasabi mo sa mga hindi nagtatrabaho, mga tamad lagi nakahiga nag-cellphone?
Sa cellphone sila, di sila nagpapasok para sa pamilya nila.
Oh, wow, napakagaling, napakagaling mo, boy. Matindi. Ano pang mga payo mo? Ano pa? Ano pa? Hindi naghugas ng plato. Ano masabi mo?
Di ako ba, akong bahala sa mundo.
Oo.
Gusto ko talaga araw-araw akong papasok na rin.
Ano, ano masabi mo sa mga hindi naghugas ng plato? Ah.
Lahat sila. Titira sila.
Titira.
Doon, sa bahay ko.
Saan?
Pag umaman ako, magtatrabaho ko na mabuti.
Bahay mo. Yun, ang galing.
Pag
Ikaw,
Ang lupit.
ako, pag ako, pag ako
ano, ikaw, ano masabi mo sa mga ano, hindi
Ito, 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 ito.
yumaman, ah, ako magtatrabaho ko kahit anong mangyari.
nagtatrabaho, mga hindi nag-aaral? Yun.
Mag-aaral ako ng mabuti.
Mag-aaral ka. Ano gusto mo maging?
Kakatapos, ha?
Ano gusto mo maging?
Gusto ko ikaw lang. Eh?
Uy, opa!
Eh, sundalo talaga ako.
<laughs> Sundalo ka? Bakit maging sundalo ka? Bakit? Bakit?
Papagtanggol ko yung Pilipinas.
Pilipinas? May nangito na.
Tuyon.
Okay na.
Okay na, okay na.
Thank you, thank you.
Ay, ito pang kalbo na to, natanong niyo na.
Wala, ikaw, anong gusto mo sabihin sa mga tamad?
Kalbo siya. Kailangan niya ng buhay.
Ano, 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 ano?
Oh, ano, ano?
Ah, last yung salita. Kakatapos niya lang tumae.
Sino marunong, sino marunong mag-rap sa inyo, mag-rap?
<laughs> Ako, ako.
Oh, game, game.
Yeah.
Isang rap lang, isang rap lang.
Billie Jean
One, two,
Two, three, go!
D J.
three, go!
Mga chika sumalapit kahit saan ako dumaan. Hindi ako gano'n, no? Chika sa mala. Malamig ko Pilipina, mga taga Marikina. Kahit di ko kinikita lahat sila pila-pila ko, di ko matanggi. Ako pinipili na kala mo siyangge.
Yo!
Tili-tili pangalan ko gabi-gabi.
Yo!
Ako, bago sa laro kinarne. Ah, Q C parang Vice City, sabi na Bisha. Hello, Kitty, Bitch, sa laki ng ghetto ako, D E C B C.
Kanta lang yan, Kuya Ken eh.
Ako palawakin yung empire. Basta ito pa maaga para sa bedtime. Palaguin yung pera. Yeah, Q C parang Vice City, yeah. Alam mo na mga balagbag, malamig kapag minumupag. Mga driver natin service, oh.
Okay ka naman.
Driver natin sa service.
Oy, bawal yun, bawal yun, bawal mura.
Pa, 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 wag yan, wag yan, wag yan.
Bawal mura, pambihira.
Wag yun, wag yun, wag yun.
Okay. Ito, magaling to, galing mo to. Eh. Malupit ka.
Ang galing mo tumaay, ma.
Sikat ka na, sikat ka na. Baka makarating ka sa ano.
Anong pangalan niya niya?
Richard Campos to.
Billy
Richard Campos.
Oh, Richard Campos.
City. Ah, Campos yung vlog niyo?
Baka makarating ka Afghanistan, ang galing talent mo.
Oo, oh, hindi yung pangalan niya. Oh!
Ay, mga magtrabaho kayo!
<laughs> Ayos, mga tropa.
Anong pangalan niya niya?
Oh, Richard Campos.
Yeah, Richard Campos.
Richard Campos.
Oh, Richard Campos.
Richard Campos.
Dito lang ba kayo? Dito lang ba kayo?
Yan lang kami sa loob nakatambay ah.
Oh, sige, sige, pupuntahan namin kayo dyan, ha.
Oh, sige, sige ah.
Okay, magdadala akong tinapay.
Next time, next time ah. Punta na kayo.
Gusto, gusto ko talaga mag-artista eh.
Isang buwan yun, tayo ibibigay niya na sa atin.
Bira.
Tawagan natin.
Ayun oh. Walang kukuha yata sa akin ha. Sige.
Ay,
Bibigyan ko na lang kayo ng pamerienda mga tropa. Ano ha? Bigyan niyo ako ng proof ha, ebidensya, picture. Oh, pang pangkain nyo. Baka malapit ka doon sa lugar na yun, sa Pinoy Big Brother. Mother Ignacia, no?
Ate Ignacia.
Oh. Pinoy Big Brother mga tropa. Ayan oh. Bibigyan ko kayo ng pamerienda nyo, pangkain nyo.
Sa bahay ni Kuya.
Huwag lang pambomba, pambihira. Ha? Mga tropa, bigyan nyo ako ng proof ha. Iiwan ko ngayon dito. Ayun oh, isang libo. Mga tropa, tumataginting na isang libo. Ha? Yan, ikakalso ko dito ha. Bahala na kayo dito. Maghati-hati kayo tropa, huwag nyo pambomba to ha. Pangkain to. Yan ha. Yan mga tropa, iwan ko dito ha. Iwanan nyo ako ng proof. Yan. Bahala na kayo dyan. Yan.
Ah, pagsalu-saluhan nyo yan ha, mga tropa. Ha, gamitin nyo sa maayos ha. Huwag sa kasamaan, pambira. Ayan na. Mga tropa, ayan. Okay na? Oh, please share, please share para matagpuan na. Matagpuan na yung ayuda. Ayan na. Te, mag-aartista sana ako eh. Pasado kaya ako palagay mo?
Oo, oh, gwapo ka naman, kuya.
Ay, ano, ano, ano?
Gwapo ka naman.
Pasado ako?
Yes, of course.
Pambira, pwede pala, no?
Oo.
Si ate kaya? Ay.
Mama,
Ma'am, bala ko sana mag-artista, pasado ka, pasado ba ako?
Pasado, pasado po.
Bakit naman?
Pogi ka.
Ganon? <laughs> Ay, pir, pir. Salamat ha. Oh, okay na, pogi daw ako. Hindi, may tsura lang, masagwa nga lang, pambira. Okay na mga tropa ha. Ingat kayo palagi, ay na mo. Pakishare na lang para makarating sa ano, sa kasulok-sulukan. Kung malapit ka dito, puntahan mo na, paunahan na to. Ayun na, oh, bigay ni Kuya Willie, oh. Galing Afghanistan. <laughs> Dali, takbo, takbo, dali, dali mo. Takbo! <laughs>